KATANGIAN ng isang magaling na mechanic?
Sawa ka na bang mag-commute at makipagsiksikan sa ibang pasahero? Pwes, magmotor ka na kaibigan. Hustle no more kapag nakamotor.
Sir Irvin, ano, ah, paano mo wala discover tong Revzone dito sa Santa Rosa?
Ah, nakita ko lang sa YouTube, ah, nag, ano ako, nag-research ako, nakita ko na maganda, maluwag.
Sa YouTube. Okay, sir, okay.
Yun.
So, kamusta naman sir yung ano, yung pag-explain sa'yo ng mechanic ng service natin?
Ah, okay naman. Maliwanag na maliwanag.
Ma ma- maliwanag naman, ano?
Yes, sir.
So, kumusta experience? 1 to 10?
Bah, ma, ano, nine.
9, okay. Very good. Sir, thank you very much.
Thank you, sir.
So, sir, bakit dito sa Revzone Santa Rosa kayo kumuha ng motor?
Ah, parang goods naman dito eh. Kasi naki, lagi ko nadadaanan.
Okay. Ah, nadadaanan niyo, okay.
Tsaka, y- tsaka yung unit, available. Kaya dito ako.
Available dito yung unit.
Oo.
Tsaka, syempre, ano, maganda yung place.
Ah, maganda eh. Ah.
And then, kamusta naman sir yung pag-explain sa'yo ng sa pre-delivery inspection or PDI ng ating magaling na mekaniko?
Okay naman. Kaya lang marami pang bago. Kaya pag-aralan pa ba?
Oo. Oh, relatively sir, magaling, bago talaga tong ano NMAX eh.
Oo eh.
Ma- bakit nga pala NMAX sir? TechMax.
Para mag new look naman, bago.
Ano ba dating motor niyo sir?
Honda eh.
Ah, nag-Honda kayo. Pero anyway, maganda rin naman yan.
Oo eh.
Pero nag-level up talaga kayo pag dito.
Ah, level up naman.
Sir, congratulations sa inyong bago.
Ah, thank you.
Ano. So, thank you very much.
Sige po. Mm.
So, ayun, bilang uh, tatrabaho sa motorcycle industry, no, so may motor din tayong ginagamit. So, pinapa-preventive maintenance service din natin to, no, or PMS. So, tanong, tanongin natin si Sir Carlo, yung nag-handle ng ating, ano, nag-handle ng, nag-handle ng service ng ating ah, XSR na ginagamit, no. Sir Carlo, usually sa mga ganitong ah, motor, ano yung usually ano, inaayos sa ano, sa ganitong klaseng motor?
Ah, common naman sir yung pagdating nga sa PMS. Ngayon, bakit tayo nagkakandak ng PMS na ibig sabihin ay preventive?
Oo, pre.
Para maiwasan natin yung mga problema na dapat may encounter natin. Kumbaga, inuunahan na natin siya.
Oo. Oo.
Madalas na ginagawa po natin dyan, replace tayo ng mga filter. Unang-una yung change seal, nag-change seal tayo.
Oh, may filter, oil, ano yun?
Ah, oil, fuel filter, oil filter saka air filter.
Ah, fuel filter. Oil filter.
Oh, yun ang mga basic sa PMS na kailangan nating ano, gawin lagi.
Oo. Para maganda yun. Oo.
Huwag natin kakalimutan. Kumbaga, kailangan ng motor yon.
Mm.
Tapos, checking tayo ng mga preno.
Yung preno, okay.
Oh, pinaka-importante.
O, syempre, for safety purposes, no?
Kanina nagpalit tayo ng brake pad, pudpud na po siya.
Mm, for,
Yun ang mga kailangan natin gawin dito. Adjustment ng kadena, kailangan din yon.
para sa play.
O, para sa tumatakbo ka, hindi tumalon yung kadena mo. Kumbaga, makuha natin yung tamang adjustment niya.
O nga pala, no, mga kaibigan, no, isa pa sa ano sa biglang tip ni Sir Carlo, yung clutch dito, no, yung sinasabi mo sa bushing, no.
Oh, yes po, importante yon.
So, importante pala 'yon. Ako, matagal ko nang ginagamit to. Ngayon ko lang na ano 'yon, na nalaman na mayroon palang bushing dito na para magkaroon ng efficient yung lining, ano.
Tip naman dito sa, lalo sa throttle, sa clutch, may mga tamang clearance po tayo dito ah.
Oo.
Oh, kumbaga, inform ko na rin yung customer. Dito sa clutch, may saktong clearance dito, hindi po to pwedeng mababa, hindi rin pwedeng sobrang taas, no?
Hmm.
Kasi ang mako-compromise nun lagi yung oh, clutch lining natin.
Parang lining, clutch lining.
Dapat nasa tamang adjustment lagi yung ano natin, clutch clutch lever.
Oo. So yun, matagal ko lang matagal ko nang ginagamit to, ngayon ko lang nalaman 'yun, no. Salamat sa PMS na tinatawag, no. By the way nga pala, no, si Sir Carlo ay kasama sa 2025 Yamaha Technician Grand Prix na gaganapin sa Festival Mall.
Yes po, yes. Ano tayo? Sana pala rin.
So, Sir Dom, ano, ah, total nandito na rin naman tayo sa Yamaha Rev Zone sa Santa Rosa. So ikaw yung head ng ano, technical ng mga training natin dito sa ah, Motorcentral Bike World.
Ah,
Bilang ikaw din na nagmimekaniko, sa u- sarili mong opinion, ano yung katangian ng isang magaling na mechanic?
Magaling na mechanic.
Oo, magaling na mechanic.
Aha.
Maraming aspeto yan. Ah, I-generalize na lang natin.
So, pag sinabi kasing magaling, sir, so, marami kasi, marami pinagbabasihan tayo ng isang magaling eh.
Oo. Oo.
Pero kung sa atin, o through experience, masasabi ko, ang mechanic ay magaling pag marunong sumunod.
True experience. Yo, magaling. Marunong sumunod.
So, paanong marunong sumunod? Kasi ah, ang skills, knowledge, natututunan.
Oo. Ano sa kasi niya, yung pwede.
Kaya mo matutunan yan. Pero yung pag sinabing pagsunod, ah, isa sa mahirap to yung susunod ka dahil hindi dahil magaling ka, alam mo na lahat. Ah, hindi, alam ko na yan, magaling na ako eh. Ba't pa ako susunod?
Hmm, okay, okay. Oo.
So, may consider natin na isang mechanic magaling. Marunong ka pa rin sumunod. Hindi ka sarado, marunong sumunod. Maraming mga lumala- lumalabas ngayon na iba't ibang mga pictures. So, andyan pa rin yung proper standard na paggamit ng standard operating procedure, gaya ng tamang paggamit ng service manual.
Mm.
So, dahil gumagamit ka ng service manual, hindi ibig sabihin nun, hindi ka marunong.
Okay. Parang basic pa rin.
Kung, yes, nakakalimutan natin yung basic dahil sa dami na nating knowledge, alam, so na babaliwala natin yung basic na dapat una natin ginagawa.
Oo, basic. Mm.
So, yun sir, masasabi ko na ang isang mechanic ay magaling kung marunong siyang sumunod.
Tsaka nakita ko rin dito yung mechanic nyo, nag-interact sa customer. Baga yung jolliness, yung willingness na i-explain yung ano, no, yung ano yung ibig sabihin nito.
Ayan.
Kasi syempre, as a normal na gumagamit lang, medyo limited yung ano mo, no?
Ah, yun. Isa pa rin yun sir sa pinap- ini-impart namin sa mechanic natin. So, hindi tayo nag Hindi tayo nagbebenta ng parts, hindi tayo nagbebenta ng service.
Oo.
Ang binebenta natin is yung customer satisfaction. Yung makita mo yung customer mo na masaya sa ginawa mo.
Okay.
So, yun ang isa sa tingin ko na yun ang ibinebenta natin sa ating mga customer.
So, yun yung magaling na mechanic, marunong sumunod, tsaka marunong makipag-usap sa customer.
Ah, yes, ah, talagang accurate, tama ang sasabihin natin sa ating mga customer.
Kasi skills given naman na yan eh.
Yes, sir. Madaling matutunan niya, matututunan niya. Pero yung attitude, yung pagsunod, ah, I think kailangan talaga
Ah, ano ka, magle-level up ka, ma-promote o whatever na mararating mo sa buhay. Basta marunong ka sumunod, marunong ka makipag-usap sa...
marunong tayo sumunod. Ano man yung status natin, kung gaano naman kataas na yung level natin, dapat marunong pa rin tayo sumunod.
Salamat Sir Dom sa information.
Okay, sir. Thank you, thank you.